Last na lang mo attend ka sa SONA, VP. Mo attend ka sa SONA.
Ha? No.
Okay.
No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor. I am appointing myself as the designated survivor.
Eh, ganun talaga eh.
Yun.
Oh, sabi naman sa loob ng paaralan, pero kung magiging malisyoso ang tao, nakakatakot yon. Lalo pag SONA kasi sa Designated Survivor series.
Ayan. Ayan. Ayan na.
Oo.
Ay, sinimulan niya na.
Oo.
<laughs>
Pinatay lahat ng higher ups na politiko doon. Isa lang ang natira. Tama, sa Netflix ba yan?
Yes.
Yung oo, Designated Survivor.
Series to eh.
Although hindi ko napanood.
Pero dalawang version to.
Oo, dalawa.
US, saka South Korea. Doon tayo sa US kasi yun yung na-start ko nung una.
Ah, yung series. Series.
<laughs> Series siya.
Okay.
Series siya.
Oo, eh wala akong pasensya manood ng series. Ang haba-haba partner.
Ako din, ayoko ng series. Alam mo, natagalan ko lang series, mga kayubi, Walking Dead.
Oo. Oo. Oo.
Pero ngayon hindi ko na napapanood. Parang umabot lang ako sa 8.
Oo, napapamahal ang bayad sa internet. <laughs>
Di nga.
Kasi ang haba, partner. Diba?
Ganon. Eh, di ba monthly naman yung internet?
Ang haba ng series. Oo, pero sa sobrang panonood mo ng series, <laughs> sumusobra ka doon.
Oo, minsan nakakaano talaga eh. Nakaka-addictus Rex talaga yun eh.
Sumusobra sa plan mo. <laughs>
<laughs> Ay, may ganun ba?
Yeah, may ganun part. So, ayan. Sige nga.
Sige nga.
Una, sinabi ng Vice Presidente kasi nung mga nakarang araw pa, ang daming mga nagtatanong. Oh, sinabi na ni VP Leni, former Vice President, hindi siya makakapunta. Sabi ni VP oo, hindi siya makakapunta.
Bibi Leni? No, no.
Hindi, ngayon.
Ah, invited siya.
Invited siya pero nagsabi na siya, partner, na hindi siya makakadalo.
Ah, okay.
Si former Vice President Jejomar Binay and so with former Vice President Noli, hindi siya. Ngayon, yung karamihay nag-aabang kung maglalabas ba ng statement si VP Sara sa kanyang pagdalo sa SONA. So kanina, huminga muna siya ng malalim.
Ayun na.
<gasps> No.
Because.
Because I proclaim. Ganun ba yung sinabi niya?
I designate, I know, I appointed.
And
Appointed myself.
I appointed myself as survivor, designated survivor.
Designated survivor.
Oh.
Oo. Tingin ko kapapanood niya pa lang talaga ng Designated Survivor.
So, kaya nasabi, oo.
Kaya napasok niya sa isip niya.
So, joke yon.
Oo, pero pangit kasi yung implication.
Bakit?
Partner kasi, di ba? Kung napanood niyo yung ano ha, yung series ng Netflix, kasi tayo, hindi tayo masyadong aware sa designated survivor.
Mm.
Wala tayo niyan dito.
Oo, wala sa batas natin 'yan.
Wala sa atin. Kasi parang, if I'm not mistaken, parang minungkahi ito dati ni Senator Lacson.
Oo.
Pero parang hindi natuloy.
Okay.
Kasi siguro minsan isipin mo, ang creepy-creepy. Parang ganun yung dating eh.
Oo.
Pero,
Pero sa Estados Unidos mayroon na silang ganitong batas.
parang, oo, meron sila sa US to.
Oo. Kasi oo, ang designated survivor ay isang individual daw na kadalasang ina-appoint.
Kaya siguro nga nagkaroon ng movie eh. Cabinet member din.
Cabinet member din.
Normally, hindi yung mataas.
Oo.
Ordinaryo position.
Oo. Na para kung sakasakali may mangyari
Sa lahat
sa lahat.
ng opisyal.
So, oo, sa lahat, hindi lang sa presidente, partner.
Sa lahat.
Oo. Siya
Siya ang appointed talaga. May letter yun.
nauupo.
Hindi yung self-appointment ha.
Oo.
May <laughs> letter yun.
Oo. Oo.
Na ina-appoint siya. Formal yun.
Oo.
So,
Pero kung sa, wag naman ako, ito pinag-uusapan lang naman natin, partner, kasi yung issue natin dun sa designated survivor.
oo.
Pero kung sa Pangulo lang, by succession pa rin.
Meron, oo.
Oo. Pangalawang Pangulo, ano.
Yes. Yung designated survivor kasi, partner, talaga nag-a-assign to, katulad ng SONA.
Okay.
Tulad ng SONA, di ba? Lahat kasi, nandun lahat eh.
Nandun lahat. Oo.
Nagtipon-tipon doon na kung sino yung pwedeng humalili, nandun lahat.
Oo.
So, pag ito may nangyari,
Lahat, oo. Kung sakali, ha.
oo.
Halimbawa lang, wag naman sana, Diyos por Santo.
Paano, ano mangyayari sa US kung lahat ng officers, ligalig yun. Di walang tatayong kung sino yung magkukumpas, di ba?
Oo. Oo, oo.
So, dito sa pelikulang ito, may isa na ordinaryo lang. Ano, cabinet member siya, pero nakalagay siya sa isang lugar.
Okay.
Nakalagay siya sa isang lugar, pero may bantay na yun. Kasi pag nalaman ng iba yun, pwede rin siyang targetin. Kung lahat balak targetin.
Oo. Oo.
So yung designated survivor, meron din siyang sarili niyang security na.
Oo. Oo. Okay.
Oo.
Tanong, part.
So, ang mangyayari dito mga kayubi, kahit sabihin kasi natin joke, hindi siya in good taste.
Oo.
Okay, unang-una, kung joke man to, talaga namang hindi pwede niya i-appoint yung sarili niya as designated survivor. Una, wala tayong batas niyan. Una yun ha.
Mm.
Pangalawa, pag may nangyari man kay Pangulo, automatic siya naman eh.
Mm.
So you don't need.
Oo.
Di ba? Hindi siya kailangan. Di ba? Kasi ikaw yung susunod eh. Di ba? Kaya lang kasi, kapag binanggit kasi natin yung designated survivor, ang kaakibat niyan, danger.
Oo.
Meron ka may possibility, in the possibility, na malunos lahat yung mga officers.
Mm.
So, yun yung hindi dapat na namumutawi kay VP.
Oo.
Kahit joke.
Oo.
Kasi, pag sinabi natin, sabi ko nga, pag designated survivor, ang ina-anticipate mo dyan, may mamamatay.
May mangyayari.
Mamamatay lahat.
Oo.
Ikaw lang matitira.
Pero partner, di ba, sa ganong klaseng pananalita, wala ba siyang ano doon, liability?
Wala naman. Wala lang.
Kasi isang malaking event ito eh. Historic event na dapat lahat ng mga matataas na opisyal, hindi lang mga matataas na opisyal ng ating bansa, even leader ng ibang mga bansa nandyan. Okay? Hindi ba yun isang threat na pupwede nating
Wala namang clear and present danger eh.
Okay.
Salita lang yun.
Oo.
'Di ba?
Oo.
Wala naman siyang
Capacity pa.
Hindi, wala naman siya sinisiraan. Hindi naman siya papasok sa cyber libel. Tapos yung pagsasalita niyang designated survivor, hindi naman ibig sabihin na mamamatay lahat yun.
Oo.
Ibig sabihin, nandoon lang yung thinking.
Ito nagtatanong lang tayo ha, para at least malinawan din kasi kanya-kanya kasi may take eh doon sa sinabi ni Pangalawang Pangulo.
Oo.
Pero ako mismo naniniwala ko, yun ay joke.
Nagkakasuhan.
Joke, joke lang yun. Joke lang niya.
Pero bad taste.
Kasi, oo, ambush interview yun eh.
In bad taste eh.
Ambush interview at tinanong siya na, Vice President, kayo ho ba'y pupunta sa SONA ng Pangulo? So, huminga siya muna ng malalim at saka sinagot na no, sabay yung sinabi niya. Siya, oo.
Pero wala ba siyang maisip na mas
Oo.
formal na sagot, mas intelihenteng response?
Mm-hmm.
I mean, intelligent response being a VP.
Oo.
Diba? Kasi kaya ka ini-interview, ambush interview, eh para makita rin naman yung lawak ng utak mo.
Oo.
Hindi naman lahat lagi tayo joke. Ano yan? Gagayahin mo ba yung tatay mo? Lahat na lang joke.
Mm-mm.
Baka mangyari din yung nangyayari sa tatay mo. Na lahat joke. Pagka nagkakamali ka tulad niyan, kahit formal na formal ang usapan, magjo-joke ng ganyan.
Oo.
Tapos lahat, he will take him seriously. Kasi pangulo siya noon.
Oo.
At sabihin niyo, bigla may magsasabi na mga kaalyado niya, hindi, joke lang yan. Hindi na kayo nasanay.
Mm-mm.
So, di ba? So, ganun din ba yung gusto niyang papuntahan?
Mm-mm.
Lahat joke. Di ba? Ang sa akin lang, partner, VP ka. Matinong tanong. So, di matinong sagot ang bigay mo.
Oo.
Kung ayaw mong punta, di sabi mo, ayaw ko. Bakit? Busy ako. May gagawin ako iba.
Mm-mm. Oo.
Oh, meron akong pupuntahang iba.
Oo.
Yun lang.
Oo.
O di at least alam na namin na ayaw mo talagang pumunta.
Oo.
Diba? Lumalabas kasi dito yung pagiging mababaw. Paano na kung ikaw yung mahalal na presidente? Lahat ba ganyan?
Nako.
Ambush interview pa yan, no?
Oo.
Paano ka sasagot? Eh, pinupulaan ka na nga sa ibang mga sagot mo. Diba? Pinupulaan ka na dati ng no comment. Ngayon, puro comment ka naman, pero parang sablay.
Mm-mm.
Diba? We want somebody, we want a VP who can really represent the country.
Oo. Oo.
Diba? Hindi yung ganito na pag tinanong ka, tapos ganyan ang sagot mo.
Mm-mm.
Diba?
Well, sabi nga ng isang Political analyst partner at professor din na si Prof. Jim Franco, eh, hindi daw dapat sinasabi ni VP yung ganong klaseng statement.
Oo.
Dahil bukod sa pangalawang pangulo siya, isa din siyang abogada.
Oh, isa pa yan.
Oo. At posible daw niya ito'y para sa kanya partner, yung take ng profesora, isa itong pagbabanta sa administrasyon.
Okay, ganito. Hindi, sa akin naman ha, hindi naman ako doon sa level na nagbabanta siya.
Mm-mm. Oo.
Tingin ko nga baka puyat siya kapapanood niya pa lang ng Designated Survivor kasi maganda naman talaga yung series na yun.
Mm-mm.
Baka puyat lang siya.
Oo.
Pero, ang sabi natin, hindi nga dapat ito namumutawi sa bibig niya, not because may threat.
Oo.
Pero dahil sinabi mo, magkakaroon talaga tuloy tayo ng isip, eh paano kung may nangyari dyan?
Oo.
Totoong may nangyari. Eh di lalabas na ikaw yung may kagagawan kasi ikaw yung magbebenepisyo.
Oo.
Yun yun eh, di ba? Parang bang ikaw yung beneficiary, kung may mawawala, kung mawawala si Pangulo, si PBBM, ikaw yung beneficiaryo. So you don't have to say that. Kasi kahit joke yan, sabi pa natin, ang kaakibat pag may designated survivor, pwedeng may mamatay. Pwedeng may sakuna.
Mm-mm.
Tapos sa'yo pa manggagaling. O di ba para bang, para ang dating, sabi nga ni Professor Jean, parang may pagbabanta. Pero sa akin, hindi ako aabot doon.
Oo. Well, oo.
Pero may, oo.
Ako yun din ang tingin ko, partner. Oo.
Kaya lang meron ganun eh. Marang, naku, baka may mangyari nga dyan.
Mm-mm. Oo.
May ganun.
Hindi maiwasan na mag-isip. Oo.
Oo.
Even our partner, siguro pati yung kapulisan, di ba? Nung narinig nila, hindi mo maiwasan na ite-take serious nila yon. Malay. Oo.
Di ba? But anyway, sabi naman natin, kung may pagbabanta, ito naman ha, sa matalinong mga analysis, kung may gagawin, di naman magdadaldal.
Oo. Oo.
Tatahimik yan. Di ba?
Oo.
Lalakad yan ng patago.
Oo.
Di ba? Kung talagang may balak.
Oo.
Pero, hindi nga pa rin sa kanya dapat nanggagaling yun. Di ba? Ang creepy kasi ng dating.
Oo.
Although, sabi nga natin, ito ay nangyayari, meron tong ganitong klaseng sitwasyon sa US, eh, handa talaga sila kasi laki ng kanilang bansa, no?
Mm. Oo.
Pero, for her to say that, hindi talaga uncalled for.
Oo.
That's uncalled for.
Oo. Sabi nga ni Tal Attack, Attorney Claire, in all possible analysis, would you agree that that's the worst possible response?
Oo.
Mm.
Worse talaga yun. Unang, walang sense.
Mm.
Ha? Walang sense. Pangalawa, talagang hindi ayon sa batas. Dahil wala tayo niyan. Doon pa lang eh.
Oo.
Pangatlo, maaaring mag-create ng fear.
Mm.
Na hindi sana. Dahil kung hindi niya sa joke mo, para ka nag-bomb joke eh.
Oo.
Na kahit nagjo-joke ka lang, para ka nag-create ng bomb joke. Tapos everybody will, ha? Baka pwede.
Mm. Baka posible, oo.
Magiging, di ba?
Baka may, oo. Especially isang malaking event ito at alam naman ng karamihan kung ano yung kanilang partner, sitwasyon ngayon.
Oh! Hindi naman sila okay.
Oo, yung sitwasyon nilang dalawa.
Di ba?
Kaya sabi ko nga, yung tanong ko kanina, may liability ba siya?
Wala naman.
Wala naman.
Wala naman.
Oo.
Mm-mm.
Sa ganong kahit sabihin natin joke.
Mm-mm.
Oo, pero mukhang hindi tamang joke yon para sa iba.
Hindi.
Oo.
Napaka, sa akin, it's, sabi nga ni Talatak, worst response, sa akin, napaka unintelligent.
Mm-mm. Oo.
Parang hindi gumamit ng brains.
Mm-mm.
Kasi parang lahat sa kanila joke.
Oo.
Parang lahat eh. Parang sanay na sanay sila lahat joke.
Oo.
So, pangit.
Sabi ni Jesse Jane 12:19, with all due respect, Madam VP, I think you are watching too much Netflix.
Yeah. Mukha nadala siya. Totoo, para siya nadala. Kasi,
Nagustuhan siguro niya yung istorya talaga ng Designated Survivor.
oh, without thinking, partner, na pag may nangyari kay Presidente, you don't have to be designated.
Oo.
Kung meron man tayong batas nun, ha?
Oo. Oo.
Kasi ikaw automatiko.
Pero sa ngayon, sabi mo nga partner, oh, wala pang batas, pero ang batas natin by succession, if ever.
Oo, automatiko ka.
Oo.
Oo. Kaya sasabihin, kaya nga eh, alam ko naman automatiko ako, kaya joke eh.
Oo.
Eh, so why you have to tell that? Why do you have to say that?
Oo.
Diba?
Oo. Sabi ni, anong pinakaiba ang airport at ng batasan? Pwedeng gumawa ng joke?
Oh, diba? Yun nga, sabi ko, diba, parang bomb joke eh.
Oo, yes. Sabi ni Sarao, oo, anong pinakaiba?
Oh.
Yung ganong klaseng mga joke. Oo.
Diba? Ah, pinag-iba. Pero anyway, wala kasi siya sa airport.
Oo.
Pero saka ito, hindi ko siya masasabi, makukonsider siya na parang bomb joke.
Oo.
Diba? Kasi nasa ano siya eh, nasa labas naman siya. Tapos, kaya lang, yung the thought na may gagawin ba sila? Eh, sabi nga natin, considering yung tatay niya, daming baril.
Oo.
Parang sanay sa war.
Mm-mm.
Diba? Tapos parang merong usap-usapan. Dati pa to mga kayubi ah, tungkol sa DDS.
Oo.
Diba? Ano ba yung ibig sabihin dati ng DDS? Hindi naman dirty, dirty. Hindi naman, ano yan eh, Digong Duterte supporters, hindi naman, ano na, Death Squad, Digo, ano yung D?
Oo. Death Squad. Davao.
Ah, Davao Death Squad.
Davao. Oo.
Diba? Eh, ang hirap kasi na sa'yo pa manggaling yung mga ganyan joke. Pag-isipan ka talaga. Dapat, Nag-isip talaga.
Sabi ni Bembe, it could be she will feel awkward during the SONA. But then, her answer is not an intelligent response coming from a VP. Well, what do we expect from the no comment? Sabi ni Bembe. Oo.
Bakit naman kasi siya magiging awkward?
Eh, hindi.
Diba?
Oo.
VP ka eh. VP ka naman eh. Meron ka naman mga friends.
Oo.
Duterte ka pa rin, diba?
Ako, ano lang kanina iniis, nung mga SONA ba ni Pangulong Duterte, kasi alam naman natin na hindi okay si VP, oh, umattend.
Ah, si VP, sa VP Leni, hindi ko kasi alam, mukhang hindi yata siya invited.
Okay. Hindi siya invited.
Parang hindi eh. Sige nga mga ka-UB eh.
Oo.
Kaya ang gumagawa na lang, nagkukontrasona sila, partner.
Oo. Oo. Gumagawa siya ng kanyang sariling SONA. Oo. Dahil hindi siya invited.
Parang wala ako nadinig na news eh.
Pero sa tingin, oo. Pero dito kay VP Sara, sigurado nasa listahan siya.
Oo.
Nasa listahan siya.
Iba kasi yung sitwasyon ni dating Pangulong Duterte at si VP Leni.
Oo. Oo.
Kasi si VP Leni, hindi siya makakapunta hanggat hindi siya imbitahan.
Oo.
May ganun yung sitwasyon nila eh.
Oo.
Diba? Katulad sa cabinet member, diba? Nung bigla siyang tinanggal, hindi siya kinausap.
Oo.
Tinext lang siya na huwag ka nang attend ng cabinet member. Ganon!
Oo.
Ka-BASTOS. Ituring si VP Leni nung panahon na yon.
Oo.
So, kung kayo man ang lumag sa sapato, sa kalagay ni VP Leni, hindi ka agad pupunta hanggat wala kang imbitasyon.
Oo, siyempre.
Kasi pag nai-invite siya, partner, pupunta siya.
Oo.
Remember yung ibang mga graduation sa PMA? Diba? Pag nai-invite siya, pumupunta siya.
Oo.
Pero pag hindi siya na-invite, yun yung talagang awkward kasi baka hindi siya papasukin. That's the fear.
Oo.
Pero dito, I doubt na hindi siya kinumbida. Si VP Leni nga, na nakatunggali ni PBBM, inimbita, siya pa kaya?
Oo. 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 Invited po si VP Leni Noli at sa yes, ang pinag-uusapan natin yung past administration, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, pag siya po ba'y nagsosona, nasa invitation list po ba, nasa kasama ba sa imbitasyon si VP Leni dati?
Yun da. Okay. Wala kasi tayo, wala tayo na uurinigan, no?
Oo, wala.
Wala tayo nadidinig na invited siya eh.
Oo, oo. Pero dito, kay VP Sara, sigurado po, nasa listahan po siya.
Oo, di ba? Oo.
Kasi mismo nga ang Pangulo nagsasabi, kahit tumiwalak na siya sa kabinete, umalis siya. Pero ang sabi pa rin ng Pangulo, okay pa rin kami.
Di nga niya sinasabing wala ng unity team eh.
Oo, okay pa rin. So sigurado nasa listahan po siya. Na, pero siyempre, sa part din ni VP Sara, kasi ramdam niya, nakikita niya, mismo din ang First Lady na, di ba? Nagsalita na bad trip siya. So talagang hindi na feeling siguro ni VP, hindi na maganda, no? Yung pakikisama, atmosphere, yung Relasyon ba?
Atmosphere? Ewan ko, mahirap talagang lumugar.
Oo. Oo.
Mahirap lumugar kay VP Sara.
Yung kanilang pakisamahan, 'di ba? Sa ano nila, grupo, hindi naman sila kapartido.
Hindi.
Hindi. Kaya sa kanilang sa team nila between President BBM.
Nag-unite lang sila eh. Ayan, sabi ni Rose, pero PBBM has to be aware of her designated survivor claim.
Yeah. Siguro.
Yes, mas mag-ano tuloy, magiging alerto tuloy dahil sa joke na yun.
Oo. Oo.
O di syempre dapat alerto yung security, di ba?
Oo.
Pero, mas lalo eh. <laughs> Di ba?
Oo.
Mm.
Oh, sabi ni THB, DZXL News, euphemistic way of saying ayoko.
<clears throat>
Di kami in good terms ni President, ni Press. Oh.
Mm.
Oh, kaya nga.
Mm.
Well,
Mm.
alam naman natin
Yun lang yung sinabi niya, pero gusto niya sabihin not in good terms.
yung personalidad ni VP.
Mm.
Ganon talaga siya. Straight to the point. Okay? Kung tatanungin siya sa ganitong klaseng issue, wala naman siyang ano to eh, diretsahan sinasagot na niya para at least malinaw na.
Hindi nga diretso eh. Designated survivor nga sinabi. Hindi nga siya diretso.
Hindi, sinabi niya no.
Kasi designated siya.
Oo. Oo, no. Tapos siguro yung sa dulo, nagbiro na lang siya.
Mm.
Oo.
Sana nag-create na siya ng sarili niyang affair.
Pero baka partner eh. Baka meron din sigurong oo.
O di dapat yun yung sinabi niya.
Correct. Yun na lang sanang in-announce niya.
Eh, hindi ko naman alam kung ito eh para pag-usapan siya muli.
Oo.
Kasi sabi nga natin sa politiko, good publicity or bad publicity, still publicity.
Mm.
Diba?
Pwede. Para pag-usapan siya.
Mm.
Pwede.
Para pag-usapan siya even during SONA.
Oo. Mm. Para may istorya na lalabas tungkol sa kanya.
Mm. Mm. Kamukha ng ano, ganyan din ginagawa nung tatay niya dati.
Posible, partner. Oo.
May intriga para mapag-usapan. O di sumikat.
Mm-mm.
Diba? Kaya lang, hindi natin nakikita yung iba yung tatay niya. Iba si VP Sara.
Oo. O, sabi ni Arthur de la Cruz, mas mabuti daw si ex-VP Robredo kahit hindi siya imbitado sa SONA ni FPRRD, hindi nagsasalita kahit sa ambush interview niya, pero si VP, ang daming sinasabi. Hindi naman marami, limited, <laughs> pero
Ano eh, boom! Ganun eh, na.
oh, may ano eh,
<laughs>
controversial na, alam mo yon, yung mga binibitawan niyang salita,
Oh. May pasaring.
oo, may talagang ano tawag dito, yes, oo.
Nag-iiwan ng lamat.
Kumukuha kaagad ng pansin sa publiko.
Kasi kakaiba.
Kakaiba.
Parang hindi ka tanggap-tanggap.
No.
<laughs> Okay.
Partner,
So mamaya makita-kita tayo 9:30 Batas with Atty. Claire Castro sa YouTube channel ko. So hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
don't forget to like and subscribe ang ating YouTube, mga kasama. Opo, DZXL News at ang
Batas with Atty. Claire Castro.
hanggang